Magandang araw, kaibigan at kalandas. Yan ang lagi kong pambungad dito sa ating mga pagninilay. Sa dulo ng ating ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, andun naman ang recommended ni Jesus na pagbati ng mga alagad sa bahay ng kanilang pakikituluyan, sa kanilang pagmimisyon. Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kumusta ka sa iyong pakikihalubilo sa iyong kapwa? Pag ba ikaw ay dumarating at nagsalita na, ang dala mo ba ay kapayapaan at kasiyahan? O ang hatid mo ba ay kalituhan o kaguluhan? Yan ang isang indicator kung tayo ay lumalago sa ating buhay Kristiyano. Yung madalas ay kapayapaan at kasiyahan ang hatid natin sa ating kapwa. Dahil kung nasa atin ang kapayapaan ni Jesus, ito rin ang ating naipapasa at naipadarama sa bawat makakahalubilo. Tatlong suggestions kung paano tayo mas magiging bearers of peace. Una, unahin lagi tuwing umaga ang magpasalamat sa Diyos sa iyong gising. Walang ulan o kahit pa umuulan, sabihin mo, "Thank you, Lord." Masarap ba ang tulog mo o medyo bitin? Sabihin mo pa rin, "Thank you, Lord." May nagluto na ba ng almusal o ikaw ba ang magluluto? Sabihin mo pa rin, "Thank you, Lord." Ikalawa, isuko at ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng laban mo sa bawat araw. Ngayong lalabas na ang resulta ng lab test mo, bigkasin mo na lang, "Thy will be done." May inaabangan kang resulta sa bidding o proposal mo, ulitin mo lang, "Thy will be done." May kailangan kang bayaran, pero kulang pa ang hawak mong pera. <laughs> Laksan mo pa ng konti. Thy will be done, Lord. Ikatlo, hingin ang gabay ng Espiritu Santo upang ipadala ka ngayon sa isang taong handang tanggapin ang iyong taglay na kapayapaan o di kaya ay siyang magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Kailangan mo ng makakausap para sa iyong pressing concern. Sabihin mo, "Lead me, Lord." Umaapaw ang iyong galak dahil sa isang malaking blessing. Sabihin mo pa rin, "Lead me, Lord." May papalapit kayong seminar sa inyong community o pathway site at wala ka pang naiimbita? Dasalin mo ng mataimtim, "Lead me, Lord. Lead me to that person who is ready to listen and accept my invitation."
Kaibigan, kailangan ng maraming tao na marinig ang salita ng Diyos para sa kanilang kagalingan, kapanatagan at kaligtasan. Yan ang utos ni Jesus sa mga alagad niya. Pagalingin ang mga may sakit, palayasin ang mga demonyong gumugulo sa mga tao. Yan din ang ating ginagawa, dahan-dahan, pakonti-konti, tuwing naghahatid tayo ng kapayapaan at kagaan ng loob sa ating kapwa. Ngayon ay ikapistahan ni San Bernabe o Saint Barnabas. Isa siya sa mga unang apostol na naging kasakasama ni San Pablo sa mga misyon upang ikalat ang mabuting balita. Marami silang na-convert at marami rin namang tinanggihan ang kanilang pangangaral. Ngunit sa huli, siya ay naging martir at santo, modelo para sa atin, sa ating pagsisikap, sa paghahatid ng kapayapaan sa ating kapwa. San Bernabe, ipanalangin mo kami. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid na ng kapayapaan at pag-asa sa iyong mga contacts.